Ano guys, kain tayo. Pero magkakape ako guys kasi yan ang aking ano guys. Oh. Kape. <laughs> Laki ng spoon ko. Maha Blanca. Hindi ko alam ang name. Hindi ko rin alam ang name. Hindi ko rin to alam ang name. <laughs> Egg pie. Ito, egg pie guys. Ayan na. Egg pie, oh. Ayan. Yan lang ang alam ko ang name. Egg pie lang. <laughs> Hindi pa guys talaga. To be honest, hindi ko talaga alam ang name niya. Ito guys, oh, masarap to eh. Yung ngalan, nakalimutan ko yung pangalan. Ayan, ayan, oh. Wala man ang name yan eh. Ito yung sapin-sapin ata to eh. Ito, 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 ito. Violet. Violet. Ito, Maha Blanca. Yan lang. Oh. Yung aking mahiwagang small na spoon para sa Maha Blanca. <laughs> Kain tayo guys. Aking tikman ang aking Maha Blanca. Binili ko to, hindi ko gawa. Tikman natin. Sarap to. Sarap siya guys, hindi siya masyado matamis. Bakit ko yung aking paa. <laughs> Tapos to, ano ba to? Ano ba to? Ano to? Hmm? Kanin! <laughs> Kanin guys! Akala nga ako, bili lang ako ng bili na hindi ko alam kung anong pangalan. Kanin yun. Ano to? Sabi ko sa lalaki eh. Oh, sabihin kanin din ito. Ay, hindi ata. Ah, kamote. Kamote to guys, oh. Hmm, kamote, masarap guys. Harap. Sarap to guys. Hmm, sarap. May ano, oh. May palaman sa inside, oh. Hmm. Hmm.
Aking mahiwagang kape. Yung aking, ako natanggal. Hopya. Hmm? Egg pie. Sarap eh. Hot. Ito naman ay, ano kayang name nito? Masarap ito guys kung may ano sa inside, palaman. Sarap to guys, masarap, sarap, sarap to. Sarap. Ito. Parang ano to eh, kamote. Kasaba? Ewan ko, hindi ko alam kung kasaba cake to. Parang. Parang, kasaba cake ata to eh. Sarap siya guys. Matigas. <laughs> Parang matigas. Parang hindi siya bago. Binili ko lang to guys eh. Sarap siya. Sarap na matigas. Matigas, hindi siya malambot. Pero masarap. Yung kanilang maha blanca is ito, parang kulang sa gata. O kulang sa gatas. Parang gano'n. Babay na ako guys.